Muli akong tumingin at may nakita akong isang lalaking may dalang panukat. Tinanong ko ito, "Saan kayo pupunta?" "Susukatin ko ang luwang at haba ng Jerusalem," sagot niya. Walang ano-ano, lumakad ang anghel na kausap ko at sinalubong siya ng isa pang anghel. Sinabi nito sa kanya, "Dali ka, sabihin mo sa binatang may dalang panukat na ang Jerusalem ay titirhan ng maraming tao at hayop. Hindi na ito papadiran pagkat ang Panginoon ang magiging bakod na apoy ng Jerusalem at ang kaningningan niya'y lulukob sa buong lungsod. Sinabi pa ng Panginoon, "Umawit ka sa kagalakan, bayan ng Sion, pagkat maninirahan na ako sa piling mo." Sa araw na yaon, maraming bansa ang sama-samang magpupuri sa Panginoon at pasasakop sa Kanya. Ang Salita ng Diyos. Pumapatnubay sa Diyos ay pastol na kumukupkop. Mga bansa, pakinggan ninyo ang sabi ng poon at ipahayag ninyo sa malalayong lupain. Pinapangalat ko ang mga anak ni Israel, ngunit sila'y muli kong titipunin at aalagaan, gaya ng pagbabantay ng isang pastol sa kanyang mga tupa. Pumapatnubay sa Diyos ay pastol na kumukupkop. Sapagkat tinubos ng poon si Jacob at pinalaya sa kapangyarihan ng kaaway na lubhang makapangyarihan at malakas, aakyat silang nagsisigawan sa tuwa patungo sa bundok ng Sion, tigib ng kaligayahan dahil sa mga pagpapala ng poon. Pumapatnubay sa Diyos ay pastol na kumukupkop. Kung magkagayon, sasayaw sa katuwaan ang mga dalaga, makikigalak pati mga binata't matatanda. Ang kanilang dalamhati ay magiging tuwa, papalitan ko ng kagalakan ang kanilang kalungkutan. Pumapatnubay sa Diyos ay pastol na kumukupkop. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang nanggigilalas ang mga tao sa lahat ng ginawa ni Jesus, sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo itong sasabihin ko, ipagkakanulo ang anak ng tao," ngunit hindi nila ito naunawaan, pagkat inilingid ito sa kanila. Nangangamba naman silang magtanong sa kanya kung ano ang ibig sabihin niyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga kapatid kay Kristo. Ito po si Father JD ng Archdiocese of Manila. Pagnilayan po natin ang salita ng Diyos, salita ng buhay. Mga kapatid, sa Ebanghelyo na nabasa po natin ngayon, sa chapter 10 ng Aklat ng Mabuting Balita ayon kay San Lucas, mababasa po doon yung tinatawag kong The Gospel of Synodality. No? Ang Ebanghelyo ng Pagsisinodo. Ngayon, panahong ito ay ang mga obispo ng buong mundo ay nagtitipon sa Roma kasama ni Papa Francisco para pag-usapan itong napakahalagang bagay sa buhay ng simbahan, yung tinatawag na synodality o yung pagiging sinodo. Hangad ng Panginoon na ang ating pagiging simbahan ay pagiging sinodo. The church is called to be a synod. At sa ating ebanghelyo natin ngayon, nabanggit ang dalawang sangkap ng pagiging sinodo. Ang salitang sinodo ay galing sa dalawang salitang Griego, sin, S-Y-N, na ang ibig sabihin ay magkasama. Hodos, no? Doon galing salita halimbawa na odometer, ay ang ibig sabihin ay landas o daan. Kaya ang ibig sabihin ng sinodo ay magkasama sa daan, magkasama sa landas. At yan ang dalawang sangkap ng pagiging sinodo: pagsasama at pagbagtas sa landas. Una, pagbagtas sa landas. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon, humayo kayo. Go on your way. And to be a church is to be on the way. Ang pagiging simbahan ay pagiging simbahang naglalakbay, gumagalaw, nasa daan. Ang simbahan ay hindi po samahan na nasa gusali lang, o nasa opisina, o nasa nakaupo sa upuan. No. Sabi ni Pope Francis, he wants a church that is out on the streets. Isang simbahan na nasa kalye, nasa lansangan, nasa landas, nasa daan.
Ibig sabihin ang simbahan naglalakbay. Ibig sabihin din ito, ang simbahan bukas sa pagbabago. Bukas sa mga bagong karanasan, sa mga bagong nakikita, sa mga bagong natutunghayan. Bukas sa pagmimisyon. Bukas para lumabas mula sa sarili at ipahayag ang salita ng Diyos sa mundo. To be on the way. Nasa daan, nasa landas. Yun po ang una. Tayo ba nasa landas pa? O nakatambay na lang, pagod nang umusad sa buhay? Ayaw nang magbago. Wala nang pag-asa para sa pagbabago. Hindi po. Ang pagiging Kristiyano ay pagiging on the way. Nasa daan. Wala pa tayo sa perpektong kalagayan. Patuloy tayong magbagong loob at magbalik loob sa Panginoon. Pangalawa naman, sabi ni Jesus, humayo kayo. At sinugo niya sila ng dala-dalawa. Ibig sabihin, nasa daan sila pero hindi mag-isa, kundi magkasama. At yun yung pangalawang sangkap ng pagiging sinodo, pagsasama. So hindi tayo naglalakbay ng kanya-kanya, kundi sama-sama. Hindi tayo nagmimisyon ng Lone Ranger mission na kaya kong lahat, ako gagawa na lahat, ako kikilos ng lahat. Hindi po. Sa simbahan na sinodo, lahat kasali, kasali lahat. Sama-sama tayo sa pagmimisyon. Hindi kanya-kanya, hindi mag-isa, kundi magkasama. Marami kasi sa atin, feeling nila mag-isa lang sila sa misyon. <laughs> Sila na lang ang naglilingkod. Sila na lang ang nagpapagod. Akala nila wala silang kasama. Kaya yung iba nalulungkot, nababagot, nagagalit, sumusungit, kahit na sinisikap maglingkod sa Diyos. Pero lagi nating kilalanin at damhin Na sa misyon natin, may mga kasama tayo. Sabi nga ng kasabihan, if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go along with others. Kung gusto mong nagmadali, sige, lumakad ka mag-isa. <laughs> Mabilis ka makakarating. Pero kung gusto mong makalayo, makaabot sa mas malawak na karanasan, sumama ka. Sumama, makipagmisyon. So yun, dalawang sangkap ng pagiging sinodo. Sin, ibig sabihin, kasama. Hodos, ibig sabihin, lansangan, daan. Magkasama sa daan. Ipagdasal natin yan ngayong panahong ito, kasama ni Papa Francisco, na sana ang simbahan, isabuhay talaga ito, maging totoong sinodo. At bawat isa sa atin, isapuso natin ang pagiging sinodo. Nasa daan tayo, nagmimisyon, nagbabago. Magkasama tayo, hindi tayo mag-isa. Manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sapagkat binuo kami bilang isang simbahan at hinirang mo kami sa diwa ng pagsisinodo. Nawa isabuhay namin ito na umuusad kami sa landas patungo sa iyo at naglalakbay kami magkakasama. Amen.